Hello, hello everyone! Welcome back again sa YouTube channel ko. Eto po ako uli. Nandito po ako sa Galaan. Ayan. Tignan po natin itong bulaklak na to, napakaganda. Pasensya na po, maingay. Tapos hindi ko alam kung anong flower ito. Ayan siya. Ayan. Marami po sila. Ayan po yung tanim na napuntahan ko po ngayon. Ayan. Maganda po yung flower niya. Problema nga lang natin, di natin alam kung anong pangalan. <laughs> Ayan. Ganda niya. Ganda siya, di ba? Ayan. Tapos ito pa po. Ayan. Maliit lang siya, oh. Na puno. Tapos ang dami na niyang ano, flowers. So napakaganda po siya. Very interesting. At yung dahon niya is malalapad. Malalaki. Eh, search ko muna yan sa Google kung ano pong pangalan ng flower na yan. Ayan. Ang dami pong halaman na hindi natin alam kung ano yung pangalan. O sino sa inyo nakakaalam ng pangalan ng flowers na to. Ganda po, no? Ayan. Nandito lang po ako sa may highway na nagtitake ng video. Ayan po. Ang ganda po ng flowers. Kaya sinadya ko po talagang pumunta dito para mag-take ng video. Ayan po siya. Ayan. Hello! Good morning, Singapore! Eto po tayo, kapatid na Jeep Kapili. Nandito po ako ngayon sa Upper Thomson. Ayan, dito sa may highway. Ayan. Shout out nga pala sa kaibigan kong, kaibigan kong si Jocelyn Bugayong Pabros na nasa France ngayon. Ilang taon na din siya nag-work sa France. Ayan, na andyan pa rin po siya na tinutulungan po ako palagi. At si Rebecca, Rebecca Garcia Q na nakapag-asawa sa nakapag-asawa ng Malaysian. Ayan po. Yan po sila na mga tumutulong po sa akin na kahit sobrang busy po sila, inaalala po nila akong tulungan.
At shout out nga din po pala kay Rowena Mundala Villa. Ayan po. At kay Arnold Mundala. Ayan po sila. Ayan. Ang ganda po ng halaman na to. Ayan. Kapatid Jeep Kapili, alam kong namimiss mo na ang Singapore. Kailan ka makakapunta dito? Siguro pag okay na, yun, makakapunta ka na dito. At ito po yung Banjumis Juking na flower. Hindi lang po ako makalapit. Baka kasi huliin ako. <laughs> Maapakan ko yung mga halaman nila dahil alam nyo po dito, talagang inaalagaan po yung mga halaman nila. Pero try natin. Ayan. Ganda po. Nasa may highway kasi. Andito po kasi ako sa may highway kaya hindi ko malapitan yung Banjumis Joking na bulaklak. Baka po kasi huliin ako. <laughs> Mahirap na. Tapos ito, yung subok na, try natin puntahan. Ito po. Hindi ko alam kung anong bulaklak ito. Ayan po siya. Ayan. Ganda po, no? Ayan. Ganda po ng halaman nila. Ayan. So, umagang umaga po kasi nandito ako sa galaan eh. Kaya ayan, nakapag-video ako ng konti. Ayan. Ang ganda po. May santan din pala sila dito. Ah, ayan. <laughs> Kulay orange po. So, ayan po yung buong garden. Dito sa may Upper Thomson po tayo. Ayan po siya. Ang ganda po ng, ng mga ang garden nila. Ito po yung garden pa po nila na napakaganda. Kulay yellow po yung bulaklak niyan. Nasa atin po eh, ano lang po yan yung, yung hindi pinapansin. Ayan po, yung kanyang bulaklak. Ayan. Ganda po ng pagkakatrim niya. Ayan na. Trinim po nila yan. Hanggang doon. So napakaganda po ng mga garden nila dito. Ayan. Ayan.
Okay. Ito pa, dito pa natin ito. Ganda po, no? Malawak din po siya. Ayan. Parang ano to eh. Parang saging. <laughs> Ayan po sa yung, ayan po yung bulaklak niya. Ayan. Ganda po, no? Ayan. Pagka bumuko, bumu, bumukadkad na siya, ayan po siya. Ayan. Aba, may tutubi. Ayan po yung tutubi. Nakita nyo? Oh. Ang amo naman ng tutubi na yan, hindi nalipad. Oh. Ayan siya. So, oh, may ibang kulay pala ito. May ibang kulay pala siya. Ayan siya, oh. Kulay pink. Ah. Ayan. Kulay pink po siya. Ayan. So, ang ganda po ng garden nila. Ayan. Ayan po ang buong garden. Dito lang, malapit lang po sa amin to eh. Ayan. Ganda po ng garden nila. Ayan. So, bababa na po tayo. Ayan. Ayan po ang buong garden. Ayan. Ayan. Ayan po yung building na sa likod po namin. So, malapit lang po yan sa amin. Malapit lang po to sa amin. Ayan. Sa lahat nga po pala ng hindi pa nag-subscribe sa aking YouTube channel, paki-subscribe, like, and share. And please press the button bell para update kayo sa aking susunod na mga video. Pasensya na po, maingay ang lugar kasi nasa highway po tayo. And maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood sa aking channel. Hanggang sa muli po. Bye!
Ang ganda po ng halaman na to. Tignan niyo yung ano, kung marami siyang bulaklak, di ba? Ayan. Ganda-ganda. Meron ako nito eh. Kaya lang, paisa-isa yung bulaklak niya. So, hindi ko siya nabibidyo. Ayan. Eto, napakaraming bulaklak. Maganda, oh. Ganda niya. Ayan po. Ayan. Ano kayang nilalagay nila? Kasi ah, ah, ang daming bulaklak. Ba't yung tanim ko, halos paisa-isa lang yung bulaklak niya. Eto, ang dami, oh. Ang ganda. Ang ganda niya talaga. Ayan. Alagang-alaga siya. Kasi marami siyang bulaklak, oh. Ayan. Ayan. Iba talaga pag naalagaan ng tama ang mga halaman at nagbibigay sila ng maraming bulaklak. Ayan po. Yung tanim ko eh, paisa-isa lang ang bulaklak niya. Dami ko kayang tanim na ganito, nasa third floor. Pero paisa-isa lang yung bulaklak niya, kaya hindi ko na ibibidyo. Yan po. Maganda siya. Oh. Diba? Ang ganda pagka marami ang bulaklak. Yan po. May iba-ibang kulay pa nga yan eh. May yellow, may orange, may pink. Yan. Eto kulay red. Yan po. Kulay red naman to. Ganyan po yung ano eh. Yung tanim ko. Ayan.